Ayan guys, ang mga manok niya guys. Mga manok niya yan. Tignan mo kung sino ang kalaro niya. Mga manok niya yan guys. Diba? Yan. Oh, sino kalaro niya? Tignan niyo. Ang dami na niyang manok. Ayan. Dahil nung nasa Mindoro pa kami, madami din niyang alaga ng mga manok. Tignan mo ang mga manok niya. Nasa gilid lang niya. Ginawa ng kumot ang kumot kong nakasampay ng mga manok niya. Mga manok ang kasama niya, no? Halika na, Vyper. Yan. Halika na, Vyper. Maligo ka na.
Hindi kakain yung manok ng bato. Ayan. Knock, knock. Anong problema? Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. Ang dami na niya talagang manok. Tingnan nyo nga guys, oh. Sa akin pa talaga lumalapit. Vyper, wag mong batuhin. Sige ka. Lalayas na to. Pag, ano, binabato mo. Ayan, yan ang mga kalaro niya. Mga manok. Kaya kami, pag umaalis kami, lagi kaming bumibili. Kaya ang dami naming manok. Paglalaki na ang manok namin, may mga itlog na, may mga sisiw na. Ang iba, nangingitlog na naman. Ano, bibili na naman kami ng mga maliliit. Kaya dadami dahil pag babae, syempre, mangingitlog. Yan. Kruk, kruk, kruk. Sige na, maligo ka na. Ligo ka na. Nandito lang naman yan ang mga manok niya. Hindi naman yan aalis eh. Yan guys, oh. Kahit saan siya magpunta, susunod-sunod mga manok niya. Manok niya din yan guys. Yan guys. Yan. Manok niya din yan. Manok din niya yan. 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 Kruk, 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 kruk. Kruk! Ano problema? May ulam pa ako. Pag wala akong ulam, hanapin kita. Yan guys. Kaya, pag dito, pag wala kaming ulam, katay kami ng manok.
Ayan, <laughs> tignan niyo mga manok niya. Diba? Halika na, Viper, maligo ka na. At bakit na naman, ha? Kruk, kruk. Halika na. Hayaan mo na yan. Kukunin mo na naman.